Hello, good morning sa inyo lahat mga kaibigan. Tayo po ay nandito na naman tayo sa Camella. Umagang umaga, Lunes na Lunes, tayo po ay magpapatay ng ilaw. Magpapatay tayo ng ilaw ng model house. Gagaling ko ng duty sa office. Sa office ako naka-assign. Sa akin ang susi iniwan, kaya punta muna tayo sa Camella. Ito lang Camella po. Tayo po ay magpapatay ng ilaw sa model house. Yan po ang model house, guys. Medyo madamo na oh. Hindi na naalagaan, kulang na sa mga trim. Yan guys, so. Yan ang model house. Tatlong unit yan, aking papatyan ng ilaw. Kasi yung susi na sa akin. Yan guys, so, ito po ang pinakamalaking model house. Ito ang tawagin nila ay Greta. Yan po guys. So. Pasok tayo, tayo po ay magbubukas. Ito po guys ang loob nito. Yan po ang loob niyan guys. Akyat po tayo sa taas. Ito po ang kitchen. Ayun ang kitchen. Yan na. Ito ang kanilang kainan. Akyat po tayo sa taas. Dito po ating papatyan ang ilaw rito. Second floor po ito. Medyo madilim pa rin sa taas guys. Ito po. Tayo na po ay bababa. Medyo madilim pa rin ang video. Dito tayo ito. Ito ang area nun, maganda po. Ito naman tayo dito sa kabila guys. Ito naman yung pangalawa. Ito may mga aso dito, mga galang aso. Ito po. Ito ang kara naman. Ito naman po ang sumunod sa malaki. Ito ay tawagin nila ang kara. Ito po, maganda po ito.
Akyat po tayo sa taas. Madilim dito. Medyo maliit lang po ito. Yan. Isabel ka lang kwarto nito sa taas dalawa. Ito po ang loob sa ano, sa Isabel sa taas, dalawang kwarto ito. Single foam lang yan, tapos dito sa kumaga. Yan, ito po lang makikita niyo yan. Baba na tayo, guys. Ito po. Hanggang dito na po ang aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sa lahat na hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman sa aking YouTube channel, Arnoldcanochannel. Maraming salamat po.